Okay na po, okay na sige po.
Woo! Tawid tayo.
Ay siya, walang joke, kalaking puno na rin, natumba sa kabila. Ayan o, kataas na to. Pag nahulog ka ay sigurado may kalalagyan ka. Kaganda ng tanawin. Ayan, ayan ang trupa. Ay siya, nakupaw. Pag nalaglag ka dyan, talaga naman. Tataas ng paglalaglagan mo, ewan ko lang kung mabuhay ka pa talaga.
Tuloy ang laban natin to. <laughs> Chun, chun, chun.
Gumagalaw niya, no?
So, hindi talaga pang beginner yung trekking dito sa Bulacan Peak. Talagang gagapang ka talaga sa sa ahon.
Sobra.
Ayan. Sabi ni Angelo.
Proven and tested.
Ah, talagang gapang ka, no?
Gapang talaga kuya, ang daming pangat.
Eri yung kwan tukod para ano. Kapit ka na lang.
Salamat, salamat.
Sed! Success tayo! Nadali natin Bulacan Peak! Ano masabi mo? Ayoko na. <laughs> Ayan o. Ayan, nakatunayan na sa Bulacan Peak na kami. Ito ang placard.
Yes!
Woohoo!
Woo! Moment of truth!
Bulacan Peak Highlander Outdoors. Parang babiyahe lang ng jeep ah. Ay, si Kumigil ito ang ating tour guide dito sa Bulacan Peak.
Ay siya, hinika na nga. Biro mo ay kulang limang oras naglalakad. Kupaw.
Grabe!
Two.
Woo! Grabe!
Walang ano dito. Abot ng bago.
This is it! Bulacan Peak ng Doña Remedios Trinidad, Bulacan! <sighs> Woo! Bulacan Peak!
Teka ako.
Bulacan Peak! So, andito na kami ngayon sa Bulacan Peak. Talagang matutuwa ka sa iyak.
No choice na rin yun pag nakaano na eh.
Sa sobrang hirap at sarap dito sa Bukala, Bulacan Peak. Ayan o. Alright.
Nakabalik na pala yung aso eh.
Kaya siya, tapos na mag-shot. Ayan, tayo'y gagapang na. Talaga namang napakahirap ng daan din eh. Kita nyo naman, talagang gagapang ka.
Napakalupit naman na ito. Isa nakagawa ng paraan.
Ay, nako, tawarin. Oh, apakagaling ah.
Nahuhulog ang aking bag.
Ayan na.
Ayun na, malapit to.
Sana wag mabi- bumigay yung baging.
Kuya naman!
Kaya yan.
Madulas na lang tayo.
Yeah. <laughs> Na-video mo yan.
Ilaw, ilaw!
Eh, sorry.
Oh, next, next, next! Next!
Mukhang mag, mukhang magba-viral ka sa ano, sa page mo.
Woo, sarap. Ay, ayun naman pala.
Ay. Yun pala dapat. Isa pa siya. <laughs>
Ay, pala madali. Mabira pinirap. Nakakita tuloy yung technique si Sid.
Kaya yung ginawa niya.
Para, para, para.
Mas mabilis yun.
Sa yun na.
Kasi,
Ayan na. Nauna na po siya. Padaos-dos. Ayan na. Ayan, ayan, ayan. Ayan na po. Ayan na. Eh. <laughs> Ayan. Oh. <laughs> Ayan, nauna na si Charles.
Ay siya, dito nagtatapos ang ating Bulacan Peak Part three. Yan. Ang aming trekking ay umabot ng walong oras mahigit, kulang nine hours balikan. So talagang mag-i-enjoy ka naman sa hirap at sarap ng iyong paglalakbay pa Bulacan Peak. Ayan. Maraming maraming salamat sa limang minutong mahigit na inyong panonood. Bye-bye!